Isang yugto ng buhay ko ang hindi ko malilimutan. Ito ay iyong mahalin ako ng aking mga magulang. Halos di nga po ako padapuan sa langaw at lamok.
Nung teenager ako, ayoko maging talunan. Gusto ko, palagi akong winner.
Tatay na ako ngayon. May halaga at iginagalang ng ating kapwa.
Narating ko na ang yugto ng buhay ng pagiging isang ina. Ano man ang kalagayan ko ngayon, di ko ikinukumpara ang aking sarili sa iba. Di man natin maabot ang values na na-establish ng iba, at least helpful ito sa ating personal insight.
Eh, eto na ako ngayon sa yugto ng buhay ko. Nakilala ko na ang aking sarili sa paningin ng ating Diyos.
Yugto, hatid sa inyo ng Far East Broadcasting Company. Yugto.
Ruben, bunso. Wala na akong aalagaan na bunsong kapatid. Wala ka na, bunso. <laughs> Wala ka na. Iniwan mo na ang Ate Rufina mo. Pati ang kuya mo at si Meli mo.
Oh. Ruben, mamimiss ka namin ni Dikong Manny mo. Kulang na kami ng player sa basketball.
Bunso, wala na akong kakulitan. Iniwan mo na ako, Bunso. Iniwan mo na ang Sante mo. Bunso.
Luciana, tara nang umuwi. Baka abutan pa tayo ng ulan. Nagdidilim ng langit. Rufina, anak. Tony, Meli, Manny, Lolita, tara na.
Tay.
Uwi na tayo.
Tiago, bumalik tayo rito bukas.
Oo, babalik tayo rito bukas. Tara nang umuwi nang makapagpahinga na rin tayo. Pagod na rin yung si Ruben. Ilang araw na rin siya nakaburol. Siya man ay gusto na rin makapagpahinga kung nasan man siyang lugar. Malamang masaya na siya roon. Kumilos na kayo.
Ako po si Lolita Go, pitumpung taon na ngayon at ako'y naninirahan ngayon sa Amerika. Uh, ang tatay ko po ay si Tiago Santiago at ang nanay ko ay si Luciana. Dito kami pinalaki, lahat kami dito pinanganak na magkakapatid. Anim kami magkakapatid, tatlong babae kami. Si Rufina ang ate ko, si Meli at ako. Pangalawa sa bunso. Tatlong lalaki, si Tony, si Manny, at si Ben. Pero si Ben, uh, at the age fourteen, namatay na.
Rufina, samahan mo ako magsimba Martes ngayon. Araw ni San Antonio ngayon.
Nay, si Meli na lang isama nyo. Marami po akong gagawing assignments ngayon, Inay.
Ako na lang po, Inay, ang sasama sa inyo. Nakabihis na po ako. Magtututbrush na lang po ako tapos go na tayo.
Ay, nako, salamat anak. Oh, Rufina, yung tindahan ha, bantayan mo. Sabihin mo kay Manny na mag-igib pagdating niya na galing school. At yung Kuya Tony mo, kunin yung isang sako ng bigas kina Mister Salazar. Wala na tayong bigas na ititinda. Huwag mong kalilimutan ang mga ibinilin ko sa'yo.
Opo, Inay. Kaya itong si Lolita gustong-gustong sumama sa inyo para makaligtas sa pagbabantay sa tindahan. Yang style niya, bistado ko na, Inay. Nagpapanggap lang siyang reliyosa. Ang totoo, umiiwas siya sa mga gawaing bahay dito.
Huy, marinig ka! Siya ang nag-uurong ng mga pinagkanan natin ngayon. At saka, totoong reliyosang kapatid mong to. Mana siya sa akin, Rufina. At saka pag-uwi naman mamaya, siya pa rin ang nakatokang mag-uurong mamayang hapunan.
Okay na po, Inay. Okay na ako. Copy na po, copy na po.
Uh, nung bata po kami, pinalaki kami sa ibang relihiyon kasi wala pa po akong muwang sa Biblia. Yung nanay ko, relihiyosa din, na ang dala-dala po namin sa puso, naging masyado akong relihiyosa. Sa sobrang pagkarelihiyosa ko, mula Lunes hanggang Linggo, araw ng Martes, San Antonio, araw ng Miyerkules, Perpetual Help, Huwebes, Saint Jude, <laughs> araw ng Biyernes, Nazareno, at araw ng Linggo. Uh, sa isang church din po na uma-attend ako.
Sa Isabela ka na naman ngayon? Mapapalayo ka na naman sa amin ng mga anak mo. Paano uwi mo?
Sabi ng kapatas namin, maaaring buwanan na ang uwian namin.
Para na rin pala kayong nag-abroad. O siya, mag-ingat ka doon ha. Maraming taong labas doon.
Hindi kami gagalawin roon, sabi ni engineer. Nagbabayad daw sila sa mga yon ng revolutionary tax. Kaya safe kami. At saka, bakit ba puro negative yung iniisip mo? Ang isipin mo, ang ipasusweldo sa akin ng kumpanya ay malaki. Ha? Tama lang sa malaking pamilya natin.
Basta, mag-ingat ka ron, Tiago. Huwag mong pabayaan ang sarili mo. Bawal magkasakit. Lima pa ang anak mong pinapag-aral.
Lucia.
Hanggat maaari ha, kung maiiwasan mo ang sobrang inom ng alak.
Oo naman, Luciana. Basta, ipagdasal mo ko sa lahat ng mga santo na dinadasalan mo. Hmm?
Panay naman ang nobena ko ha. Kasakasama ko nga ang anak mong si Lolita sa pagdarasal.
Ay, sa lahat ng anak natin, tanging si Lolita lang ang nagmana sa'yo ng pagiging relihiyosa. <laughs>
At siya ang paborito mong anak. Baka akala mo di ko alam ha.
Mm.
Hmm, may apat ka pang anak bukod kay Lolita.
Talaga, Itay? Para sa akin lahat ng tong pera?
Oo, anak. Huwag ka lang maingay sa mga kapatid mo, ha? Lalo na sa Ate Rufina at sa Ditsimeli mo. Eh, alam mo naman ang dalawang yun. Mainggitin at matampuhin. Oy, mag-aral kang mabuti, ha?
<laughs> Oo naman po, Itay.
Good.
Kasi gusto ko talagang makapagtapos ako sa aking pag-aaral hanggang kolehiyo po sana.
Oo naman, anak. Kayong lahat ay makatatapos ng inyong pag-aaral. Magsusumikap akong mapatapos ko kayong lahat. Kaya, tama lang, anak, na maging relihiyosa ka. Ha? Gaya ng nanay mo.
Masusunod po yan, Tay. Mahal na mahal ko po kayo.
Oh, anak.
Palagi po kayo mag-iingat dun sa Isabela. Kasi wala po kami ron.
Mm.
Mag-isa lang po kayo ron. Wala magtitimpla ng kape ninyo doon. Kasi wala po ako. Basta po, palagi ko po kayong pagdarasal. Naingatan po kayo ng ating poong may kapal.
Talaga, anak? Mm, I love you, anak. Mm.
Mm.
Mm. <laughs> Tony, akin na yung bag ko.
Tay, ah, eto po.
At heto na yung bus na sasakyan papuntang Isabela. Hmm?
<laughs> Sige po, Tay. Tay, mag-iingat po kayo sa biyahe, ha?
Oo, anak.
Ah,
At ikaw naman, ha, tandaan mo, ikaw ang kuya.
oo.
Gamitin mo yung mga muscle mo sa pagtulong sa nanay mo sa mga bitbit niya kapag siya'y namamalengke para sa tindahan natin. Hmm?
Oo naman po, Tay. Ako nang bahala sa mga gawaing panlalaki. Kami ni Manny.
Yan ang gusto ko sa'yo, anak. <laughs>
Nay, may babayaran po ako sa school. May pera po ba tayo? Kasi wala naman po tayong benta, Nay.
Ano ka, anak? Huwag kang malungkot. Akong bahala. May naitabi naman akong pera eh.
Ta- talaga po, Inay?
Oo, anak.
Pinalaki kami ng medyo marangya, pero akala lang namin marangya kami. Dahil ang nanay ko, talagang minahal kami ng walang hanggan talaga. Pinagpapagod, naghirap, nangungutang, hindi namin alam, para lang ma-finance yung aming buhay.
Oh, Luciana, may pinapabot na pera sa iyo si Santiago. Hindi raw siya makakauwi ngayon.
Ha? Bakit na naman daw? Naku, sa isang buwan na naman yan.
Ganun na nga. May pinapaayos daw sa kanya si Kapatas na kailangan niyang tapusin. Oh, kunin mo nitong pera na pinadala niya. Kabilin-bilinan sa akin na huwag ko daw kalimutan na di makakabot sa inyo.
Salamat sa'yo, Doming, ah. At ikaw pang nautusan ng magaling kong asawa. Pasensya ka na.
Okay lang yun, Luciana. Kung may papadala ka kay Santiago, bukas pa lang ng linggo ay dalhin mo na sa bahay para madala ko. Oh, paano? Uwi na ako. Baka nakaluto na si Lisa ng aming hapunan. Tutuloy na ako, ha?
O sige, Doming. Salamat ulit dito. Ikumusta mo na lang ako kay Lisa.
Makakarating, Luciana.
Inay, bakit po ba kayo umiiyak?
Nalaman ko sa asawa ng kasamahan ng tatay ninyo. May kinakasama ng tatay ninyo dun sa Isabela. Kaya pala madalang pa sa patak ng ulan kung siya ay umuwi.
Sinasabi ko na nga ba, may babae si tatay dun sa bundok.
Oh, Anong problema, Ate Rufina?
Yung tatay mo may babae doon sa Isabela. Kaya si Putindili tayo ni tatay.
Ano? Kanino niyo naman nalaman yan?
Kanino pa de dun sa chismosa na asa-asawa ng kasamahan ni tatay? Kakainis si tatay!
Sinasabi ko na nga ba eh, may kinalolokohan doon sa Isabela si tatay. Kaya pala ang tamad-tamad niyang umuwi dito sa atin. Kasi nga, may iba na siyang asawa at hindi na si inay.
Eh baka naman hindi totoo. Baka naman chismis lang. Magagawa ba sa atin yun, Itay?
Nakakahiya. Kung kailang malalaki na tayo, at saka pa nag-isip na mambabae siya.
Mahal na mahal niyo si Inay. Hindi ba po, Inay? Tama ako. Na walang babae si Itay, kundi kayo lang ang asawa niya. Nay!
Mga anak, kung ano man ang totoo, huwag ninyong kasuklaman ang tatay ninyo. Kahit papaano, ama pa rin ninyo siya.
Wala talaga siyang kwentang ama.
Tony, anak, hindi kita pinalaki ng ganyan, nakabuotan ng iyong ama.
Oo nga naman po, Kuya Tony. Huwag mong pagsabihan na walang kwentang ama si Itay. Mahal tayo ni Itay!
Pwede ba? Huwag mo nang ipagtanggol ang ama mo. Kung wala nga siyang babae, dapat umuwi na siya dito.
Pero uuwi naman siya eh. May mga dala pa nga siyang pasalubong sa atin kaya uuwi siya.
Maniwala ako.
Loli,
Lolita, pwede ba huwag ka ng sagot ng sagot? Kung okay sa'yo na ng babae si Itay, sa amin, pwes hindi!
Oo.
Hindi naman sa ganun, ate. Masama naman talaga yung mga lunya. Pero wala naman tayong pruweba na may babae nga si Itay. Yung mga chismosa nagsasabi meron pero ako hindi. Hindi ako naniniwala. Maliban na lang kung aminin sa atin ni Itay na meron talaga siyang kinakasama doon sa Isabela. Ate Rufina, umiiyak na naman si Inay. Naalala na naman niya si Itay.
Kinapupuotan ko talaga si Itay. Bakit hindi na siya umuwi sa atin?
Ako? Sa pantaha ko, Ate Rufina, may babae si tatay doon sa Isabela.
Ganon din ang pakiramdam ko, Tony. Pinagtatakpan lang siya ni Mang Doming.
Kayo naman, Ate Rufina at Kuya Tony. Kung pagbintangan niyo si Itay, wagas.
Dumali ka na naman, Lolita. Lalaki ko. Alam ko kung nangangaliwa si tatay o hindi.
Eh bakit ba? May asawa ka na ba? Kung makapagsalita ka, akala mo marami kang alam kay tatay.
ano ba kayo magkakapatid? Huwag nga ninyong pag-usapan ang wala rito. Hayaan nyo, kapag dumating ang tatay ninyo, kakausapin natin siya para di na tayo labis na mag-alala pa sa kanya.
Wow! Ang sarap naman ng ulam natin! Adobo! My favorite! <laughs>
Gusto ko mga anak, kahit wala ang tatay ninyo, kumakain pa rin kayo ng masarap.
Mm.
Oo nga po, inay.
Sarap.
At isa pa, nakakabili pa tayo ng gusto natin.
Mm.
Parang marami tayong pera, Nay.
Hindi natin po problemahin ang mga pangangailangan ninyo mga anak.
Mm.
Lalo na sa pag-aaral nyo.
Neto.
Hanggat makakaya ko, kakayanin ko talaga.
Nay, mahal na mahal ko po kayo. Sana nga lang po, umuwi na si tatay.
Hmm. Nako, Lolita, asa ka pang uuwi si Itay. Eh, nakalimutan na tayo nun eh. May ibang pamilya na yon.
Yung nanay ko, makikita mo, lagi na lang siya umiiyak. Kasi nag-iisa siya sa pagsuporta sa lahat ng kapatid. Lahat ng kapatid ko galit lang sa tatay ko, pero ako mismo, pet ako kasi ng tatay ko, <laughs> kaya medyo naging paborito ako. Po yung buhay na patotoo ko. Ah, although hindi ako nagtanim ng sama ng loob sa tatay ko.
Santiago, naawa ko sa asawa mo, kay Luciana, at sa mga anak mo. Panay tanong nila sa akin kung bakit hindi ka na raw umuwi.
Domeng.
Alam mo, nakakapagod na rin ang magsinungaling sa kanila.
<laughs> Hindi pagsisinungaling yun, kundi isang kawang gawa ng isang kaibigan. Basta ha?
Mm-hmm.
Sundin mo lang yung pinasasabi ko sa asawa ko. Labas ka na doon. At least, nakarating sa kanila ang mensahe ko. Eh, mahirap ko kasing pakawalan si Fina. Alam mo na bata pa at dalaga. Hmm?
Ito ang paalala ko bilang isang kalugar mo. Hindi na maganda ang pinaggagawa mo sa pamilya mo.
Um,
Maawa ka sa mga anak mo. Lima silang sa'yo lang umaasa. Si Luciana lang ang kumikilos sa inyo.
hindi ba sinabi ko sa'yo, Domeng, ako nang bahala sa lahat?
Ay, ayun na naman si nanay. Bigla na lang iiyak na mag-isa. Marahil, naalala na naman niya si Itay. Eh bakit naman kasi si Itay hindi pa umuwi sa amin? Para naman pasinungalingan niya yung binibintang ng mga kapatid ko na meron ibang pamilya na si Itay. Ay, wag naman po sana.
Pwede ba, Luciana? Huwag mo nga akong bungangaan, ha? Mabuti nga, umuwi pa ako sa inyo.
Ganun ba? Utang na loob pa namin ang mga anak mo sa iyo ang pag-uwi mo?
Ah.
Ano ka ba, Santiago? Hindi na mga bata ang mga anak natin. May magkakolehiyo ka ng anak. Kaya kung ano mang bisyo meron niyang katawan mo, nakikiusap ako.
Uh,
Tantanan mo na yan!
tigilan mo na nga ako, Luciana. Kaya nawawala na ako ng amor sa'yo dahil sa kasisita mo.
Santiago, anim nang naging anak natin. Bawat galaw mo, kabisado ko na kung may tinatago kang lihim.
Luciana.
Puro kasinungalingan na pinagsasabi mo sa mga anak mo!
Abat,
May babae ka! Kaya ka ganyan!
abat, kanino makakating dila ang nagbabalita sa'yo, ha? Iharap mo sa akin at babangasin ko mukha nila.
Yung pala, meron na pala siyang ibang babae. Hindi namin alam na meron. Pero ang sa pantahan ng, ng mga kapatid ko, meron na talaga. Ayun, bumabalik siya eh. Pumupunta, umuuwi, bumabalik, umaalis. Hindi sila nagko-confront sa harap namin. Yung nanay ko, makikita mo, lagi na lang siya umiiyak. Kasi nag-iisa siya sa pagsuporta sa lahat ng kapatid. Basta umiiyak lang lagi nanay ko kasi nga, bihirang umuwi talaga tatay ko, nagsusugal. At saka naubos pa nga ang kayamanan, ang natatabing mga pera ng nanay ko dahil sa tatay ko, nagsusugal. Ganon.
Demonyo ka talaga!
Bakit kasi pinagtataguan mo ko ng pera? Kaya kinuha ko. Ayun, natalo sa sugal.
Puhunan ko yon sa tindahan at tuition fee ng mga anak mo! Bakit mo isinugal?
Pera mo, pera ko rin. Ha? Sino ba nagbigay sa'yo ng puhunan? Di ba ako? Huwag mo nga akong pagdamutan ng kaperahan. Mabuti pa, lumayas na ako sa pamamahay na to. Puro kayo malas sa buhay ko. Mga buwisit kayo!
Si Manny ba nagsibak ng kahoy bago gumala?
Opo, kuya. Kanina pa.
Lolita, si Ditching Meli mo ba ay tumulong na maglaba kay nanay?
Oo naman po, Ate Rufina. Ah!
Oh!
Ha?
Ah, an- ano yun?
Puntahan mo, Lolita! Bilis!
Ah! Ano si nanay!
Paging Doctor Hernandez, O R please. Paging Doctor Hernandez, O R please.
Ikinalulungkot ko po. Ginawa na namin po ang lahat pero wala nang nanay ninyo.
<laughs> Hindi! Doktor! Buhayin niyo po ang nanay ko!
Inay! Inay ko! Inay ko! Inay!
Inay ko! <laughs> Inay!
Inay ko! Paano na kami? Wala na po kayo!
Ate Rufina, yung babae ni tatay dinidisplay pa niya. Kapal talaga ng pagmumukha niya.
Hayaan mo na lang sila. Hindi na natin kailangan si tatay!
Namatay po nanay ko, singkwenta nung mamatay siya. Pero nanay ko, binuhay kami ng marangya naman. Marang, ibig sabihin marangya, yung kung ano yung kaya niya ibigay sa amin, talagang binibigay niya. Yun. Lahat ng kapatid ko galit lang sa tatay ko, pero dahil sa paniniwala ko nga may Diyos, hindi talaga ako nagtanim ng sama ng loob.
Hello? Good morning, Lolita.
<laughs> Good morning din sa'yo, Fortunato.
Uy, naglalakad ka lang ah. Ano, nagtitipid ka sa pamasahe niyan?
Stone throw away lang. Tinutuluyan kong dorm eh.
Hmm, eh teka, saan ba bahay niyo dito?
Ayan oh, dyan lang sa iskinitang yan.
Hmm?
Yang bahay na yan, tawid lang.
Ah, ay, oo nga no.
Kamusta ka na, Lolita? Kamusta na ang pag-a-apply mo ng trabaho?
Ay, nako, salamat Kuya Tony. At natanggap ako kahit hindi ako nakapagtapos ng aking pag-aaral. Kaya magsisimula na akong humiwalay sa'yo, Ate Rufina, ha? Kasi nakahanap na rin ako ng kwarto na maupahan ko. Yung malapit sa kumpanya. Bali, stone away throw, ika nga.
Oo, mabuti naman. Kung sa bagay, para di ka na mamamasahe, di ba? At para makaipon ka sa iyong pag-aaral. Ako rin naman, working student ako ngayon, di ba?
Siguro ate, matagal-tagal pa bago ako makapagpa-enroll. Iipon muna ako.
Uy, Fortunato, salamat sa treat mong to ah. Nabusog ako. Masarap yung pagkain dito.
Eh di okay. Mabuti naman, nagustuhan mo ang pagkain dito. <laughs>
Eh, te- teka nga pala. Ano bang okasyon? Ano ba, birthday mo ba?
Eh.
Eh, kaso wala pa akong gift sa'yo. Kasi wala akong alam, basta inaya mo na lang ako eh.
<laughs>
Eh, tsaka bakit ako lang in-invite mo? Nasaan na yung iba?
Wala sila. Hindi sila kasali sa usapan.
Ha?
Ah, <clears throat> hmm, meron akong ipagtatapat sa'yo eh.
Ah?
Alam mo, gusto kita, Lolita.
Ha? Ha? Gusto mo ako?
Hmm.
Eh, bakit naman ako? Eh, marami naman sa mga kaopisina natin na magaganda.
Sa'yo ko nakita yung hinahanap ko sa isang babae. Gusto kitang pakasalan. Magpakasal ka sa akin.
Ha? Naku, <laughs> para naman akong bibitayin ito. Pinakain mo ko ng masasarap na pagkain para digahan?
Eh kasi, <laughs> mas romantic eh. Ang place na ito, kaya ganun. <laughs> O ano, payag ka na bang magpakasal sa akin?
Ha? Agad-agad?
I wanna make it with you.
Lahat kami nagkawatak-watak na kung saan-saan na kami natira. Nagkayod na kami ng kanya-kanya. Tapos dumating yung time na nakapag-asawa ako. Ang asawa ko, Fortunato, nag-meet kami sa isang company ng Worldwide Garments. Maintenance siya doon sa company. Ako sa sales. Napapunta ako sa sales. Pinalad ako na napunta ako sa sales despite nang hindi ako nakatapos.
Lolita naman, makinig ka na muna sa akin, please. Hindi ka talaga pwedeng magbiyahe. Baka mapano ka eh.
Eh, paano ng trabaho ko? Mag-isa ka lang ba magtatrabaho?
Oo eh.
Eh, paano na yung gastusin natin? Eh, hindi ba tayo mag-iipon para sa ating baby?
Lolita,
Fort, hindi pwedeng mawalan ako ng trabaho.
Kung wala kang trabaho ngayon, dahil pinagbawalan ka ng doktor na magbiyahe ng malayo, mabuti pa, sa akin ka na lang magtrabaho, dito sa lumber. Mangupahan na lang kayo ni Fortunato dito sa Cavite.
Ay, nako, salamat Kuya Tony.
Um, may kakilala ko dito sa Cavite. May paupahan yung kumpare kong si Joe. Dito, malapit lang sa inyo. Matagal lang ngang inaalok sa akin eh. Kaso nga, malayo nga sa trabaho ko. Pero para kay Lolita at sa aming magiging baby, lilipat kami.
Ay, Diyos ko. Lahat ng mga kapatid ko, may mga negosyo na. Ako na lang po ang wala. Ayoko na pong mamasukan. Gusto ko na pong magkaroon ng negosyo. Gusto ko naman pong yumaman para sa baby ko. Bigyan niyo naman po ninyo ko ng negosyo. Matagal ko na po itong pinagdarasal sa inyo.
Ang inyong napakinggan ay ang katatapos na pagsasadula ng isang yugto ng pananagumpay sa buhay ni Lolita Go sa episode na pinamagatang Hollow Blocks. Ginampanan ni sa papel ni Lolita Go at mga kasamahang nagsiganap
Nancy Lasarte
Lawrence Rojas,
Joe Plasiego,
Fidel Odarbe,
Lisa Odarbe,
Kayla Escalante,
Rick Vale.
Isinulat ni Jerry Peñalosa. Mapanlikhang tunog, Bernie Bascao. Musika, Jerry Peñalosa. At sa direksyon, Dean Camacho. Sundan bukas ang pagpapatuloy ng kwento ng buhay ni Lolita Go dito sa Yugto sa episode na pinamagatang Hollow Blocks sa ganitong oras at himpilan. Far East Broadcasting Company, Radio T V.